Hello, my dear Scorpio. Silipin natin ang iyong August 12, 2025. Tingnan natin, my dear, kung anong eksena, kaganapan, mga message, okay, na kailangan mo malaman sa araw na ito. Okay, so kuha tayo ng 6 na card, my dear Scorpio. First card natin is, okay, binago ko ang sarili ko para sa'yo. Bakit hindi mo magawang magbago? Okay, this is more on questioning sa energy ng isang tao, my dear. Okay, sa araw na ito, sinasabi na parang binigay mo na yung lahat, ginawa mo na yung lahat, and then parang ginawa mo yun para, alam mo yun, para siguro gayahin niya na mag-change din siya, okay, maging good influence ka sa kanya, na nag-change ka, nagbabago ka, okay, nag-a-adjust ka sa situation. Pero nagtatanong ka dito, my dear, kung bakit hindi niya magawang magbago, okay? You are questioning somebody, tinatanong mo yung isang energy, bakit hindi mo magawang mag-change, okay? So tingnan natin, let's add more cards, Scorpio. Once again, reading mo to para sa August 12, 2025, okay? Tingnan natin, my dear. Energy ng Virgo na girl, okay? So, posibleng Virgo na babae. Virgo na girl, and, okay? Totoo naman na mahal na mahal kita. Hindi ko lang alam, hindi ko lang talaga mapaliwanag bakit biglang nawala, okay? So, yung energy, my dear, is parang nagpe-fade, okay? Parang nata-turn off ka, sorry, nata-turn off ka, my dear, dun sa energy, okay? So, dito, my dear, sa table natin sinasabi Virgo na girl, pero hindi ko kino-close sa ibang zodiac sign, okay? Nata-turn off ka, my dear, sa kanya, and yung love is dahan-dahan na nagpe-fade, okay? Because you don't see any change, wala kang nakikitang pagbabago sa kanya, okay? Wala kang nakikitang progress sa kanya, yun ang nakikita ko dito sa ating card. May mga taong nandyan pa rin para sa'yo, okay? So, I can feel, my dear, itong message na to, my dear, is may mga taong nandyan pa rin para sa'yo, okay? It's more on parang minomotivate mo siguro, okay? Sa araw na to, baka minomotivate mo yung isang tao. I can feel na parang minomotivate mo siya, na parang may mga taong nandyan pa rin para sa'yo, pero parang, alam mo yun, parang hindi nga siguro nare-realize yun, my dear. Or pwede naman, my dear, vice versa, message sa'yo to, my dear, ng ating mga spirit guide na, my dear Scorpio, may mga tao pa rin na naniniwala sa'yo, may mga tao pa rin na nandiyan dyan para sa'yo, okay? Baka hindi mo lang sila napapansin, okay? Vice versa, my dear, yung energy na nakukuha ko, posibleng ginagawa mo to sa araw na ito, my dear, that you are giving advice to somebody, pero you are a little bit disappointed kasi parang hindi niya na-absorb yung mga sinasabi mo. And sa kabilang side naman, my dear, posibleng this is a message para sa'yo na sinasabi, my dear, na may mga taong nandyan pa rin para sa'yo. Okay?
So, let's go tayo, my dear. Last two cards. Scorpio, once again, reading mo ito sa araw ng August 12, 2025. Okay, we have here, kaya kong gawin lahat ng gusto ko at wala kang magagawa, hindi mo naman kayang mabuhay nang wala ako. Okay. So, merong energy na ganon. Kung i-connect natin sa ibang mga card, my dear, I think ito siguro yung nararamdaman nung kabilang person. Once again, baka Virgo na girl, pero hindi ko kino-close sa ibang mga zodiac sign. Okay? Parang sinasabi nga dito, my dear, na gagawin ko lahat ng gusto ko at hindi mo naman ako kayang iwanan, parang ganon. So, kaya siguro ayaw niyang magbago kasi parang malakas yung loob niya na parang hindi mo siya kayang iwanan. Pero hindi niya alam, my dear, na dahan-dahan nang nagfe-fade yung love mo sa kanya because you don't see any change and any progress, my dear, sa kanya. Okay? Tingnan natin. Last card, my dear Scorpio. Bigyan mo lang siya ng oras, hinahanap niya ang sarili niya, okay? Posibleng lost tong tao na to, my dear, okay? Lost siya as of this moment. And lagi kong sinasabi, my dear, mahirap makipagrelasyon or mahirap makipag-deal sa isang taong lost kasi baka at the end of the day, pati ikaw, lost ka na rin, okay? Mahawa ka na rin, my dear, sa nangyayari sa kanya, okay? Pero based naman dito sa energy, my dear, parang nararamdaman mo na siguro na parang walang patutunguhan yung connection ninyong dalawa. So, ayan. Dahan-dahan na nagpe-fade yung iyong love dito sa person na ito. Natu-turn off ka sa kanya, okay? So, my dear Scorpio, ito ang iyong reading para sa araw ng August 12, 2025. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. I-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.